So sa madaling salita po, actually, pwede mong sabihin may impluwensya yung Malacanang uh, by not interfering.
Oh.
Kasi sabi nga nilang uh, ng ibang senador,
May impluwensya yung Malacanang by not interfering. May impluwensya yung Palasyo by not interfering. Wow, ang lalim! <laughs> Bar! Woo! Hindi ko maano, hindi ko maarok ang gusto mong pahiwatig, kapatid. Okay?
the mere fact that the president did not interfere with the changes in the Senate, meaning, inalaw niya yon.
Okay. Aha. What? Oh my goodness. Sorry guys, ah, sorry. Na-disappoint lang ako eh. Akala ko sino matindi tong tao na to. Wala naman pala eh. Okay mga kaibigan, ito medyo matagal-tagal na din itong uh, binabanatan ni kasamang Nico David mga kaibigan. Itong uh, opinionated na si Banat By. Panoorin nga natin kung paano to mag-analyze ng mga bagay-bagay. Halika, panoorin natin itong content niyang palitan sa Senado. Alam ba ni Marcos? Let's watch him.
I know. I was. Uh, I, I guess if you're Senate President, the only power that be is the president. Uh, so uh, I'm not sure what he is referring to. Um, uh, if there, if that is a specific, uh, a specific instance or just
Pakinggan natin ang uh, lalim nitong uh, taong ito. Kung meron man ah.
So tinatanong ko ano masasabi niya dun sa influence daw ng nasa ibabaw, kung sino daw yon, ha?
Hmm. Oh.
Oh, ito yung sagot ni Marcos.
Oh. Oh, ano ngayon?
Dali, dali. May kotse, may kotse.
Sandali lang daw, may kotse, may kotse. Bakit ka nagko-content sa loob ng kotse? Ha? May tinataguan ka yata, Banat By eh. Oh, parang kabadong, tingnan mo yung itsura oh. Parang kabadong kabado na may dumaang kotse ah. Oh, baka alam mo under surveillance ka na, minamanmanan ka na. Oh. Oh, kabado oh.
Pakicheck yung uh, sasakyan sa gilid.
Oh, pakicheck yung sasakyan sa... Wow! Wow! Antindi palakpakan. May ano pa siya, may radyo pa mga kaibigan. Antindi mo, Dre. Oh.
Ay, so, sorry naman.
Sus, Ginoo. Pilingero.
Ah, talay, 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 talay.
as a general principle.
Pakicheck yung sasakyan sa gitna.
I, I, I don't know. I haven't spoken to him about it. The last time I spoke to him, uh, we talked about the procurement law. Uh, we, this didn't, this didn't come up.
Ang tagal eh, hindi ko marinig pa yung punto niya dito ah.
So I, it's hard for me to answer simply because I'm not quite sure what he's referring to, because what instructions could there be uh, that uh, hindi niya natapos.
Gusto ko marinig kung paano mag-analisa itong si Banat By eh. Oh.
Um, yes, I, I, uh, yes, that, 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 that's still unclear to me what, uh, what he was referring to.
Okay.
Actually, it was Senator Chiz.
Unclear daw on what he's referring to.
Uh, the minute he started uh, thinking about it, he already brought it up and he said that uh, I think I'm going to, to uh, try to be the S P.
Itong sabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Tingnan natin kung anong birada nito ni Banat By.
Uh, what's my situation?
Ang tagal, no? Ang tagal niya, no? Hindi niya, hindi niya agad ma-dissect kung ano man ang gusto niya.
What, what do you think? Et cetera. So, but, and uh, I did not speak to any parties at any point, simply because I was out of town.
Di ba? Oh. Ang tagal. Si B B M ang nagsasalita eh. At maikli lang yung video niya.
And if you remember, on that day,
Wala naman siyang sinasabi.
Eh, etong ano, itong if I-analyze niyo yung sinasabi ni Marcos dito, although sinabi niya, ah, kinakausap daw siya ni Chiz, hindi naman niya dinefine kung kailan siya kinakausap ni Chiz.
Oh, ito na. Oh. Okay. Aha.
Pero doon sa bandang dulo kasi sinabi niya nung magpapalit na, doon na lang sila na-inform. Ewan ko kung ano ibig niya sabihin na doon sa step of the way, eh, ibig bang sabihin nun matagal na siyang sinasabihan?
Okay.
uh, yung nabalita
Ikaw na nga mismo nagsabi. Nung magpapalit na, doon na lang siya na-inform. Tapos sasabihin mo, matagal nang sinabihan. Ano, ano? Totoo nga nang nababasa ko sa'yo, Banat By, ano, ano ka lang, no? Ano ka eh, hindi ka logical mag, ano eh, mag, mag-reasoning eh. Di ba? Parang walang sustansya, Dre. Ba yan?
na yung nung umaga, um, I was asked if I would issue a statement on the change of leadership.
Na-disappoint naman ako. Oh. Yun na yun, Banat By. Sinayang mo ang two minutes and thirty seconds ng buhay ko.
And I said, bakit nag-change na ba? Sabi nila, well, merong gumagalaw.
Pambihira na yan. Ah. Kaya natin kung matindi pa talaga ako.
Oh. Sa umaga, yung umaga daw yon, there would be change of leadership.
Ay, ito na. Oh.
So doon siya in-inform.
Oh.
Daw ha? Okay, sinasabi niya ito.
Oh.
And uh,
Ano? Nasaan yung reaction mo doon? Inuulit mo lang yung sinabi ni B B M. Ano, ano ba to mga kaibigan? Comment down below. Ano ba to? Pinapanood nyo tong ganito? Ha? Parang sa lahat ng mga D D S vloggers, ikaw yung nasa ilalim ah. <laughs> Wala, wala naman pinupunto. Sinayang mo ako magtatatlong minuto na ng buhay ko. Wala pa ako naririnig na matindi sa'yo, Dre.
when I landed back in Manila at about three or four in the afternoon, uh, saka lang nalaman, tapos na.
Oh.
Uh, nag-change na, na uh, nag-step down na si Senator Migz.
Ah, so style niya, kung anong sasabihin ng uh, ginagawa niya na reaction, uulitin niya lang.
So that's the extent, uh, that's how, that's how, that's, that's how uh, uh, I was basically informed at every step of, step of the way.
Okay. Nasaan ang pag-analisa mo doon, Banat By? Oh.
Uh, but uh, it moved so quickly as well.
Wala naman siya sinasabi mga
Okay. But I, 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 I of course, I, we, we, we knew um, the state of the voting.
kakawalang gana. Yan, hindi ko maituturing na kalaban tong ganito. Mahina, mahina, mahina.
Uh, then when that was still being, when that was still being uh, collected, the votes were still being collected by Senator Chiz.
Isa pa, tingnan natin kung may sustansya na yung sasabihin niya.
Uh, alam na, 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 alam na namin kung ano yung
So sa madaling salita po, actually, pwede mong sabihin may impluwensya yung Malacanang uh, by not interfering.
Oh.
Kasi sabi nga nilang uh, ng ibang senador,
May impluwensya yung Malacanang by not interfering. Ano po ang ipinupunto mo doon, Mister Banat By?
Ha? May impluwensya yung palasyo by not interfering. Wow, ang lalim! <laughs> Bars! Woo! Hindi ko maano, hindi ko maarok ang gusto mong pahiwatig, kapatid. Okay?
The mere fact that the president did not interfere with the changes in the Senate, meaning inalaw niya yon.
Okay. Aha. What? Oh my goodness. The mere fact na hindi daw nag-interfere si Pangulong B B M, ibig sabihin, inalaw niya yun. Ah! Ha! Parang yung alam yung effect na yung may mga lalabas ng mga mathematical formula. Yun na yun, Banat By. Di ba? Sorry guys, ah, sorry. Na-disappoint lang ako eh. Akala ko sino matindi tong tao na to. Wala naman pala eh.
Maybe yun ang sinasabi ni Zubiri na ito po ay, ay may, may basbas ng tagataas kasi hindi pinakialaman. Sa madaling salita, parang sinasabi ni Zubiri, eh hindi siya pinrotektahan ng Pangulo. By saying doon sa mga nagtatangka na huwag niyong galawin yan kasi ako naglagay dyan. Siguro parang gano'n ang sinasabi niya na kaya feeling niya binackstab siya dahil hindi pinakialaman ng Pangulo yung
Siguro pa, you're putting words on each other's mouth eh. Wala, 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 wala. Alam mo, Banat By, mag-react ka lang base kung sa kung ano yung narinig mo, 'di ba? Yung pag-analisa mo, hindi yung parang binibigyan mo ng anggulo, binibigyan, 'di ba? Nilalagyan mo ng maling uh, kahulugan eh yung mga sinasabi ni Presidente Bongbong Marcos. Alam mo bakit kayo sa mga D D S ganyan kayo? Ito, napakadiplomatiko ng pagsasalita ni Pangulong Bongbong Marcos. Hinahana, hinahanapan mo ng anggulo para ma, uh, mahanapan ng mali. On the other hand naman, si Duterte, kahit anong sablay na sinasabi, hinahanapan mo ng dahilan para maging tama yung mali niyang sinasabi. Ano ba naman yan? Banat By, disappointing. Nagsayang ako ng seven minutes ng mahalaga kong oras sa'yo. O siya, busy ako. Wala ka pala eh. SilverVoice T V mga idol, maraming salamat sa panonood.